Magandang hapon, ikawalong baitang. Ako si Janah Via Albarico, ang inyong magiging guro sa hapong ito. Sa hapong ito, may bago na naman tayong paksang tatalakayin. Handa na ba kayo? Pero bago tayo pumunta sa ating formal na talakayan, ay meron akong inihandang mga alituntunin na dapat ating sundin sa loob ng klase. Maaari nyo ba itong basahin ng sabay-sabay? Isa, dalawa, handa, basa. Ngayon na kayo ay handa na, meron akong inihandang maikling gawain para sa inyo. Ito ay aking pinamagatang Larawan Ko, Ilarawan Nyo. Simple lamang ang ating panuto. Ako ay magbibigay ng mga larawan at ito ay inyong ipapaliwanag batay sa inyong kaalaman o sariling karanasan. Handa na ba kayo? Kung ganon, ay narito ang unang larawan. Itaas lamang ang kamay ng gustong sumagot. Magaling! Bigyan natin siya ng tatlong bagsak. At para naman sa ikalawang larawan, sino ang gustong sumagot? Magaling! Bigyan natin siya ng tatlong bagsak. Para sa ikatlong larawan, sino ang gustong magbigay ng kanyang pananaw? Magaling! Bigyan natin siya ng tatlong bagsak. At para sa huling larawan, sino ang gustong magbigay ng kanyang pananaw? Magaling! Bigyan rin natin siya ng tatlong bagsak. Maraming salamat sa inyong pakikilahok at pagbibigay ng inyong mga pananaw tungkol sa mga larawan. Sa muli, bigyan natin sila ng tatlong padyak at dalawang bagsak. Ngayon, batay sa ating uh, gawain, ano ang mga tawag o ano ang tawag ninyo sa mga larawang nakita ninyo kanina? At saang bansa ninyo nakikitang isinasagawa ang mga ito? Sa palagay nyo, ano kaya ang paksang tatalakayan natin sa araw na ito? Tama! Ang ating paksang tatalakayin sa hapon na ito ay patungkol sa mga kulturang Pilipino. Ngayon na alam niyo na ang ating paksang tatalakayin sa hapon na ito, ay meron akong uh, maikling video na ipapanood sa inyo. Pero bago iyan, babasahin muna natin ang mga alituntunin sa panunood. Basahin natin ito ng sabay-sabay. Isa, dalawa, handa, basa.
Ito ba'y nauunawaan ng lahat? Mabuti naman kung ganon. Pero bago tayo tumungo sa video, ay meron din akong mga gabay na tanong na inihanda na ating sasagutan pagkatapos manood ng video. Maaari ba natin itong basahin ng sabay-sabay? Isa, dalawa, handa, basa. Ngayon na kayo ay handa na, papanoorin na natin ang video.
Una, una, kaya, kaya. Una, una, kaya, kaya. Ay! Una, una, kaya, kaya. Una, una, kaya, kaya. Ay! Una, una. Una, una. Una, una, kaya, kaya. Ay! Una, una. Una, una. Una, una, kaya, kaya. Ay! Binuhay mo ang diwa mi, naning siwak jinilimi.
Isa ang Pilipinas sa mga bansang may napakayamang kultura dahil sa mga natatanging kaugalian at tradisyon mula noon hanggang ngayon. Pero ano-ano nga ba ang mga natatanging kaugalian ng mga Pilipino? Bahagi sa kulturang Pilipino ang bayanihan, pagiging magalang, panghaharana, pagiging relihiyoso, pakikisama, at kabilang rin sa ating kultura ang ating pagkain. Ngunit hindi lamang sa mga tradisyon at kaugalian makikita ang magandang kulturang Pilipino, pagkat gaya ng aspeto ng kultura ng musika, sining at literatura. Mahalaga ang kultura sa bawat bansa o lugar dahil naisasalamin nito ang mga taong naninirahan nito. At ang kultura rin ang siyang nagbubuklod at gumagabay sa ating mga Pilipino. Kaya hindi dapat kalimutan at dapat isabuhay natin ang ating kultura dahil ito ang nagpapakilala sa kasaysayan at kaugalian natin bilang isang Pilipino.
At ngayon, balikan natin ang ating mga gabay na katanungan. Para sa unang tanong, ano-anong mga kulturang Pilipino ang ipinakita sa video clip? Sino ang gustong sumagot?
Mahusay! Bigyan natin siya ng tatlong bagsak. At para naman sa ikalawang bilang, alin sa mga ito ang inyo pang kasaksihan sa kasalukuyang panahon? Sino ang gustong sumagot? Magaling! Bigyan din natin siya ng tatlong bagsak. At para sa ikatlong bilang, sa inyong palagay, bakit kaya may mga kulturang nananatili at bakit may ilan namang nawawala? Sinong gustong sumagot? Magaling! Bigyan natin siya ng tatlong padyak. At para sa huling katanungan, bilang isang kabataang Pilipino, paano ka makaaambag sa pagpapanatili at pagpapahalaga sa kulturang Pilipinong minana pa natin sa mga sinaunang Pilipino? Sino ang gustong sumagot? Magaling! Bigyan rin natin siya ng tatlong padyak. Dito nagtatapos ang aking pakitang turo tungkol sa makrong kasanayan sa panunood. Salamat po sa inyong pakikilahok at panunood. Hanggang sa muli, maraming salamat.